Hello mga katagsab, magandang magandang hapon po sa inyong lahat mga katagsab. Mga katagsab, magda-vlog na naman tayo mga katagsab. At ito pong vlog na to mga katagsab ay ito po yung part 2 ng ating vlog na noon ay nandun tayo papunta sa New Zealand. Ngayon naman mga katagsab ay babalik po tayo doon sa aming pinuntahan sa New Zealand. At mga katagsab nga hindi nyo lang ang nakikita nyo ngayon na bakit puro buhangin, bato ang ating dinadaanan. Dahil ito po mga katagsab ang dinaanan ng pagputok ng Mount Pinatubo mga tagsab. Kung nakikita niyo mga tagsab, ang lawak to mga tagsab. Hanggang dulo, parang dagat kung nakikita mo mga tagsab na buhangin. Kung nakikita niyo mga tagsab. Ito mga tagsab, ang hirap ang dinadaanan. Pero kung single or tricycle ang dadalhin nyo, makakaabot po tayo doon. Kahit mga 4 wheels, mga malaking gulong, mga 4x4, pwede dito mga katagsab. Kung dito kadadaan mga katagsab. At dito mga katagsab ay ma-enjoy lang natin ang ating pagbabiyahe papunta sa New Zealand mga katagsab kasi marami tayong nadadaanan mga katagsab. Eto mga katagsab, don't forget to subscribe to my channel. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga bago, bago kong video. Mga katagsab, mag-entrom tayo mga katagsab. At ito mga katagsab, at malapit na tayo sa gitna. Ito mga katagsab, at hindi masyadong mainit ngayon mga katagsab dahil maulap ang kalangitan. Ito mga katagsab, at enjoy kaming nagmumotor. At dalawa lang kaming motor mga katagsab. Yung isa mga katagsab ay mga kaibigan natin sa ating church. Isa katagsab na kasama natin, isang pastor at isang drummer. At dito mga katagsab, nandun sila sa likod mga katagsab. Mga katagsab, at ipapakita ko sa inyo mga katagsab ngayon na madadaanan namin yung isang bridge na bakal at talagang mahaba mga katagsab, mga 500 meters mga katagsab, at makikita natin mga katagsab. At nandito na kami mga katagsab sa isang bridge mga katagsab na dinadaanan namin mga katagsab. Kung nakikita niyo mga katagsab, may masalubong po tayong na mga tao mga katagsab dito sa bridge na to mga katagsab. At dito mga katagsab ay huminto kami mga katagsab dahil yung cameraman natin ay takot. Kasi dito na part mga katagsab ay wala siyang tawag dito mga katagsab, wala siyang harang or bakal na nilagay mga katagsab. Ito mga katagsab at bumaba siya mga katagsab dahil natakot siya. At sa bandang huli mga katagsab ay bumalik dahil natatakot din siya naglalakad kasi parang nahihilo siyang tumingin sa baba. Kasi mga katagsab, at nagbabay ako mga katagsab sa kanya, pinasakay ko siya ulit. Ay ito mga katagsab, tingnan natin. Ito mga katagsab ang ating pastor na ating kasama na gusto nilang masilayan ang ganda ng New Zealand, San Marcelino, Zambales mga katagsab. Kung gusto nyo mga katagsab na pumunta dito mga katagsab, mag-comment na kayo sa aking comment section mga katagsab at samahan ko kayo papunta dito mga katagsab. At mga katagsab, enjoy na enjoy kaming pumunta dito mga katagsab kahit ang hirap ng daan mga katagsab at nakarating kami ng maayos mga katagsab sa awa ng Panginoon mga katagsab. Heto mga katagsab, kung nakikita niyo mga katagsab, at bumalik na sa mga katagsab at sumakay sa akin. At ito mga katagsab, nakikita niyo. Pabante na kami mga katagsab dahil yung isang kasama natin ay gusto pang mag-picture-picture dito sa lahar. Ay ito mga katagsab, kung nakikita niyo mga katagsab. O ito mga katagsab, kung sino mang gustong pumunta dito mga katagsab ay mag-comment lang kayo sa aking comment section dito sa YouTube channel ko. At makita ko yung mga katagsab at i-text nyo lang ako doon at i-chat nyo ako para samahan ko kayo dito at i-tour ko kayo mga katagsab. Walang problema mga katagsab basta gusto nyo makapunta dito sa New Zealand, San Marcelino, Zambales mga katagsab. Ito mga katagsab, kung nakikita nyo mga katagsab, ayun mga katagsab, ang haba ng tulay mga katagsab. Ito naman yung cameraman ko mga katagsab ay isang babae ito mga katagsab, si Ate Cha. Ay ito mga katagsab. Natatakot siya dito sa dinadaanan namin mga katagsab dahil sobrang nakakalula mga katagsab. Gusto siyang maglakad pero bumalik siya sa motor ko para sumakay siya. Ito mga katagsab, kung nakikita nyo kung gaano kataas. O tingnan mga nakakalula mga katagsab kung bago ka pa ditong dumaan or dadaan. Ito mga katagsab. Ayun. Ayun ang cameraman natin katagsab, hindi siya maka-focus doon sa ating abante nga kukunin yung dinadaanan natin dahil ayun na mga katagsab, natatakot siya. Ayun mga katagsab. Sabi ko, relax lang at makadaan din tayo doon. Darating din tayo. Ayun mga katagsab, kung nakikita nyo.
Ito mga katagsab, bumaba tayo sa motor at tinitingnan natin kung estimate ko lang sa taas mga katagsab, mga 500 meter mga katagsab galing dito papunta doon sa dulo mga katagsab. Ay ito mga katagsab, at kung pupunta ka sa New Zealand mga katagsab, ay ito na mga katagsab ay madadaanan natin mga katagsab. Ang makadaan lang dito mga katagsab ay tricycle saka motor. At pwede naman yung mga 4 wheels mga katagsab doon sa baba mga katagsab dadaan. Yung mga 4 wheels, mga 4x4 mga katagsab ang palaging dumadaan dito kasi malaki yung gulong nila at hindi sila maano ng mga bato mga katagsab. Ay ito mga katagsab, at heto na mga katagsab at nakarating na tayo sa ating destinasyon mga katagsab. Ang mga katagsab, ang siguro mga katagsab galing doon sa Castillejos, Zambales mga katagsab ay magbabiyahe tayo mga katagsab ng mahigit isang oras mga katagsab. At ito mga katagsab ay nagsisimula po tayo sa ating pagbabiyahe mga katagsab ay nagsimula kami na alas 2 at nandito na kami ngayon katagsab mga alas 3 ng mga katagsab. At ibig sabihin mga katagsab, 1 hour and 20 minutes ang aming biyahe mga katagsab. Andito mga katagsab at naghahanap lang tayo ng ating paparkingan mga katagsab at doon pa mga katagsab nakapark muna tayo at pupunta tayo doon sa lake na tinatawag na ito mga katagsab na dalawang barangay mga katagsab na natabunan ng tubig mga katagsab, Barangay Adlao at saka Barangay Buhawin. Yan mga katagsab. Yung Barangay Buhawin mga katagsab ay yun makikita natin doon mga katagsab yung simbahan na tabunan ng tubig mga katagsab. Noon mga katagsab ay isang lugar ng mga katagsab na maraming mga bahay, maraming mga magagandang mga tanawin mga katagsab. At ngayon mga katagsab nakikita natin siya mga katagsab sa dumating ang panahon mga katagsab na pagputok ng Mount Pinatubo ay natabunan siya ng tubig mga katagsab. Heto mga katagsab at malapit na tayo. Heto mga katagsab at nakarating na tayo dito sa ating destinasyon mga katagsab. Ang mga katagsab, kung nakikita niyo mga katagsab, ang lawak na naman katagsab, makikita na ito yung lake na tinatawag nilang Barangay Adlao at Barangay Buhawin mga katagsab. Kung nakikita yung mga tubig dyan mga katagsab, doon mga katagsab ay isang dalawang barangay po yan mga katagsab. Andito mga katagsab nakikita. Ito mga katagsab, nandito na po tayo sa gilid ng lake mga katagsab. At dito mga katagsab sa ating Paglalakad-lakad dito sa gilid mga katagsab ay muntik na akong madapa. Ay ito mga katagsab, at kasama natin yung ating cameraman na si Brother Bert. Ay ito mga katagsab. Ito pa mga katagsab, kung nakikita yung tubig mga katagsab. Yan po mga katagsab, dati mga katagsab na hindi pa pumutok yung Mount Pinatubo noong 1991 ay isa tong barangay mga katagsab. Kung nakikita ninyo ito mga katagsab, yung mga malawak na tubig mga katagsab. At doon sa bandang malayo mga katagsab, doon sa kabila, at doon natin makikita yung church na natabunan ng tubig mga katagsab. Sa sunod na vlog ko mga katagsab, sa ating part 3 mga katagsab, ay sasakay po tayo ng bangka at pupunta dito mga katagsab at iba-vlog natin din katagsab at iikot tayo doon mga katagsab, doon sa church na simbahan nga nalubog na tubig mga katagsab. At ito mga katagsab, nandito po tayo sa gilid ng lake. Ito mga katagsab, bawal pala dito maligo. Pinagbawal dito maligo mga katagsab kasi masyadong malambot daw ang lupa dito sa bandang unahan mga katagsab. Pinagbawal pala na liguan dito mga katagsab kasi hindi naman to katulad sa dagat mga katagsab na pala, hindi naman to katulad sa dagat mga katagsab na malaking alon na pabalik-balik lang ang buhangin mga katagsab. At talagang pinagbawal liguan dito mga katagsab. Ito mga katagsab, pinapark namin ng aming mga motor dito sa may gilid mga katagsab. At ito mga katagsab, at tinitingnan namin mga katagsab, baka may nawala. Wala naman mga katagsab, kahit iniwan namin ang susi mga katagsab. Walang ano dito mga katagsab kasi dito mga katagsab sa New Zealand mga katagsab, at maraming mga nagbabantay or security guard mga katagsab na bawal magkalat at palaging malinis na lugar mga katagsab. Mga katagsab, pupunta po tayo mga katagsab doon sa ATV, yung apat na gulong mga katagsab, at makikita natin doon mga katagsab. Hara mga katagsab, samahan nyo kami mga katagsab at pupunta tayo doon. Eto mga katagsab, kung nakikita yung mga ATV motor mga katagsab, ay nagkakahalaga lang po mga katagsab sa ating rent mga katagsab ay 1,500 pesos mga katagsab per hour mga katagsab. Kung gusto kayong mag-rides mga katagsab or mag-vlog mga katagsab, punta lang kayo dito sa Phase 3, Eagles Paradise, dito po sa New Zealand, San Marcelino, Zambales mga katagsab. Mga katagsab, mag-enjoy kayo dito mga katagsab dahil may tour guide kayo mga katagsab kung saan makakaabot ang isang oras mong pagbiyahe mga katagsab. Ang mga katagsab, before ka maka Before ka mag 1 hour mga tagsab ay kailangan makabalik ka na sa tamang oras mga tagsab, or 10 minutes to 15 minutes mga tagsab, okay lang daw mga tagsab. At ito mga tagsab ang Eagles Paradise mga tagsab.